Ang ganda ng kulay, guys. Ayan, oh. Chicken skin naman yun. Sinabay mo? Ay, sinabay niya yung chicken sa chicken skin. Pero mas nahuling sinalang mo yung kwan, chicken skin, ano? Nauna itong chicken parts natin, kaya naunang naluto. Alright. Yan, bali style Jollibee itong ating fried chicken. Ganda, oh. Umagang umaga pa lang, mga kalakay. Ayan, ito yung unang hango natin kanina. Oh. Init na aarawan yung ating paninda. Mayroon tayong sukang sausawan dito, may timpla na to. May sili, sibuyas, et cetera, et cetera. Yan, masarap po yan. Kung gusto nyo, no, makuha yung recipe ng sukang sausawan, meron po tayo dito sa YouTube channel. Ilalagay ko siguro sa description yung video, mga kalakay. Sige, pakitignan ninyo kung gusto nyo makuha yung sukang sausawan. May timpla po yan. Napakasarap. Ito yung lagayan ng chicken skin natin. Wala pang naluto, nandun pa lang, oh. Yan. Yan, gumagawa ulit ng chicken skin si Kabakod. Oh. Ganyan yung pag-coat natin ng chicken skin. Isang beses lang po natin kino-coat ang chicken skin. Wala na pong tubig-tubig yan. Yan, basta ihalo-halo natin mabuti para malagyan lahat ng chicken skin ng breading.
Bibili.
Ayan, may bibili daw. Nagbibideo ako. O, sige, tinda muna tayo.
Chicken skin. Atan. Chicken skin daw. Gawa tayo ng chicken skin. Chicken skin, isa. Tapos, adi maysa. Ito maysa. Thank you. Ay, sa pare na tayo. Dua, apat, lima, pito, 175. Ito. Ay, pare-parehas mo. Awan la ko ba, basit man, ah. 175.